lahat ng ahensya ng pamahalaan nandiyan may DMW, OVA, DOH, eh, DSWD, DOLE, DND. In fact, sasalubungin sila bukas pati ng DOH at ibang mga agency para si Sigurdoyin na bibigyan sila ng kailangan nilang counseling and may, eh, may ayuda pa. Kaya ganun po. Pero, so, yun ang unang batch darating sila bukas second batch, uh, sir, gano'n pa po kadami yung natira na Filipino sa Israel na nagsabing gustong magparepatriate? Kailan po natin sila expected na makabalik na rin dito? You know, pwede niyong interviewin siya na eh. Pwede niyong interviewin si, uh, si Mr. Kak Kakdak ng OIC. Yeah. OIC ng DMW kasi na pa siya naman. <laughs> kasi pag... Sasabihin na, uuwi, gusto nyo umuwi. Pero pag sabihin ninyong, okay, pwede ko umuwi, oh. nagdadalawang East. So, hindi ko pagbigay yung number yan. There may be a dozen, a few dozen. Mm -mm. Pero right now, wala pang schedule na second batch. Mm -hmm. uh, uh, magkakaroon yan eventually. Mm -hmm. Pero out of 30,000 uh, Filipinos in Israel, pwede natin sabihin, hindi haabot ng uh, 100 ang uuwi. No? So, uh, tignan po natin. Baka nagbabakasakali ng iba na kasi ayaw nila bumalik sa Pilipinas, as baka hindi na makabalik ng Israel, no? uh, yes, baka mulan ang kabaho. Oh. Besides, uh, they are already safe. Kontrolado na ng Israeli Defense Force yung teritoryo nila. Mm -hmm. So, uh, yung iba naman nag-evacuate na, so safe for gone. Ang situasyon na lang yung mga kababayan natin sa Gaza. yun oh. ang wala, hindi pa naka-alis ng Gaza. Speaking oh. of Gaza, Sir, 78 yung Pinoy na nandun sa Mayrafa uh, border. border. Problemado yung supply doon? Kasi nabanggit nyo nga po kanina na expired, expired na, tinapay, yeah. na tinapay na yung kinakain. May nag-report ng Pilipinang gano'n, no? kasi nga uh, sinabi niya sa media, uh, ang problema po, wala tayong paraan na makadala ng pagkain sa kanila. At yung humanitarian, hindi pa pinapapasok. Kaya nga nananawagan na tayo ng Alert Level 4. Ganun pa man, it doesn't mean na it's a humanitarian crisis kasi there is food naman. There is food. Uh, kaya kailangan lang malocate nila kung saan yung mga stores. Kaya meron, meron. Hindi lang, hindi lang kumpletong-kumpleto. May kuryente, hindi lang 24 hours. So, in other words, Gaza, it's a war. there's a war going on. Kaya it's not an ideal place right now. So, uh, yung mga 78 na nasa crossing, kung imbis na matulog doon, syempre, wala naman matutulog sa kotse. Naghanap silang uh, lugar na uh, pwede, pwede sila pwedeng manirahan sa gabi at meron naman mga lugar, no? Uh, problema lang si Kip, marami sila, or, or limited ang kuryente. Uh, kaya nanawagan ulit tayo sa lahat ng panig na uh, kay Israel, Egypt, uh, even the local Palestinians, na gumawa na ng paraan na eventually yung foreign citizens makalikas sa nanggasa, and we are hopeful uh, that it can happen soon within the next uh, few days. Yusak, kanina sinabi po ninyo na eh, war zone nga doon sa Gaza, it's not an ideal place to live in. So, ang meron bang mga Pilipino doon na nag-express na gusto na talagang umuwi? Kasi naalala ko over the weekend, kausap po kita doon sa One Balita Weekend, sabi po ninyo, hindi patiyak yung kind of assistance na ibibigay natin doon sa mga taga-Gaza dahil residente po sila doon. So, marami doon mga mestizo, yung mga anak nila, tapos mga asawa nila. So, did they express? Kasi parang ano yun, Yusek, eh? parang a question of buhay nila or babalik sila dito na walang kasiguraduhan? Nga po eh. Tsaka isa pa problema, yung ayaw nila iwanan yung asawa nila ng Palestinian na hindi makakalabas. Yes, yung 78 niya, naalis sila. May Philippine papers sila. Uh, and there there should be more, no? Uh, there are 135 and um, uh, ay, hindi natin mapipilitan na tumalis. Pero tingin ko, yun, mga 70, maybe hopefully more, uh, will in the end decide to cross no the border once open na. Uh, mm -hmm. pero naintindihan din namin bakit yung iba ayaw umalis dahil mm -hmm. nandun yung asawa nila. At kinasanayan na nila yung situation mm -hmm. ng itong cycle na palagi nagkaka- eh, nagkutukan, yes. nagkakaroon ng violence. Uh, and uh, It's not ideal. Pati sa Israel, sanay na sila dyan. Kaya walang Pilipino na usually uwi dahil sa gera. So, we are confident though that eventually may marirepatriate na tayo even from Gaza. Before tayo magtapos, Yusek, tomorrow ay kasama ba ang DFA? Baka naman, ano dun sa mga sasalubong dun sa unang batch na darating at at ang uh, pinakamataas said, ba ay yung Pangulo ba ay darating if ever, sir? Let's make it a surprise. Okay, okay. <laughs> so, <laughs> hindi kami bida dyan sa DFA kasi yeah. ah, na-act ng DMW. no mm -hmm. uh, So, kanila yung may program na i-receive nila na yung DOH. You know, pero, we'll be there. Yeah. As for the PULO, oh, um, I will not speak for the Pangulo. No? Okay, okay. Uh, you said confirm, confirm lang namin very, very quickly yung tulong po na maibibigay po natin sa mga OFWs. Tama ba? May reintegration, may ayuda, merong, uh, meron din programa, ang OWA. Tama po ba? May programa yung OWA, pati education ng mga anak. Okay. po, okay, bye -bye. Usually may ayuda sila. Uh, and ah, uh, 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 pagdating doon, hindi lang yung pagdating dito, bahala na kayo sa sarili nyo dadalhin pa sila kung saan yung province sila. Yung transportation, yeah. hanggang doon, dala, dadalhin na. Kung hindi pa kaya nilang makalipad agad, kanyari, uh, animawa lang po, tika Mindanao, ganyan, eh, pwedeng bibigyan muna sila ng lugar, hotel, yeah. for one night, tapos lilipad. So, yun po. So, may reintegration. Mm -hmm. uh, eventually, sigurado tayong babalik na sa isa yung iba dyan. Mm -hmm. Pati na uh, naka-uwi from Gaza, maybe in time, uh, pag tapos na ito, uh, mas stable baka babalik no kasi by the way hindi pwede sila kung magrepatriate kung uh, kung lumabas ng Gaza papatung Egypt, hindi sila pwedeng mani, uh, maniraan o ma, ma-iwan sa Ehipto sa Egypt kailangan uh, paalis sila ng bansa kasi yun ang uh, garantiya na bibigyan ng pamahalaan ng bawat citizen na their citizens when they cross Gaza to Egypt will be repatriated to their countries. Otherwise, hindi pa paig ng isip kayo. Uh, so, uh, ganun po. Uh, pero itong 17 na OFWs, uh, may program ang DMW at OWA para sa kanilang.